Masayang lumahok ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang Adventist Elementary School sa Isabela sa ginanap na Northeast Luzon Mission-Wide Adventure Camp. Sa ilalim ng temang Travel with Faith, ang camporee ay naging daan upang patatagin ang pananampalataya at kakayahan ng mga kabataang adventurer sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad na nagpalakas ng kanilang espiritual, mental at pisikal na aspeto. Ang kaganapan ihahatid ni Solomon Cadiz.
Ang NELM-Wide Adventurer Camporee 2025 ay ginanap sa Northeast Luzon Adventist College sa temang Travel with Faith. Nagtipon ang mga adventurer mula sa iba't ibang paaralan ng Northeast Luzon Mission upang magsanib puwersa at maglakbay ng may pananampalataya. Ang 3 araw ng kaganapan ay nagbigay daan sa mga kabataan upang mapalago sa kanilang espiritual na buhay at mas mapagtibay ang kanilang ugnayan sa Diyos. Sa 3 araw ng camporee, lumahok ang mga adventurer kasama ang kanilang mga magulang sa mga aktibidad na hindi lamang nagpatalas sa kanilang teamwork kundi nagpatibay din sa kanilang pananampalataya.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos na first time mag-NELM-Wide Adventurer Camporee po dito. Ngayon nakikipag-bonding na ako sa mga kaibigan ko po ngayon, tapos yung mga lower grades ko po kaibigan. Tapos, magaganda dito yung mga activity. I-encourage ko yung mga classmate ko para next time makaka-camping sila at hindi sila mahihiya. At ma-enjoy din nila po yung mga Pathfinder po din. At matutunan pa nila makibonding sa mga kaibigan.
Sa pamamagitan ng mga espiritual na talakayan, group challenges at mga pagkakataon ng pagninilay, natutunan nila ang bawat hakbang sa buhay ay puno ng kahulugan kapag ito ay sinasagawa ng may tiwala sa Diyos.
This will last a lifetime. Yung memory na nabubuo po dito, yung mga activities, it will help them na ma-develop not only yung social aspect, pati yung mental kasi may mga activities na kasama yung parents na they were involved in doing it together. Tapos socially, mentally, spiritually, and even physical.
We are beyond blessed na nagkaroon kami ng chance, nagkaroon kami ng ganitong, nakasama kami sa ganitong activity para mas ma-inculcate sa anak namin yung mga good values na dapat ay alam niya. This will serve as a good foundation sa kanyang pagbuo ng moral compass. Sana hanggat lumaki siya, dahil nakikita niya naman katulad dito sa activity na to na itinuturo ang mga mabubuting asal, makita niya na ito dapat talaga ang way of life. Sana ay isabuhay niya ito hanggang paglaki niya.
Sa pagtatapos ng camporee, iniwan ng bawat kalahok ang isang mensahe na nagsilbing gabay sa kanilang buhay.
Travel with Faith.
It's first time na magkaroon ng Adventurer Camporee. What we know before, some parents ay hindi pa sila kumbinsido, but as we could see now, parents are enjoying because kasama nila ng kanilang mga anak to do the activities. And how we wish that the goal of this program, the Adventurer Camporee, will be instilled to our children and especially to the parents as we continue our plan to travel to go to that heavenly kingdom through these activities, through this training. This will give us an inspiration that in going to heaven is not really easy one. Dadaan tayo ng mga maraming challenges. To our children na nandito sa camping, I enjoy, and to our teachers, big salute to you.
Actually, I'm so blessed when I saw the young adventurers to do their task and to be part of this camporee. Nakita ko sa kanila kung saan ang kanilang masigasig na pakikibahagi sa gawain ito. Ito ang simula na kung saan ang mga kabataang ito, sila'y sasanayin na maging susunod na leader ng ating mga iglesia. Kaya nais kong pasalamatan ang kanilang mga guro na patuloy na tumataguyod sa kanila. At the same time, yung kanilang mga parents na pinapayagan sila at sinasamahan pa sa panahon na ganitong mga event. Kaya binibigyan ng panahon at oras upang gabayan, samahan sa ganitong mga programa ng ating iglesia. Kaya purihin ang Panginoon sa magandang panahon, sa magandang samahan ng bawat nangunguna.
Ang pananampalataya ay hindi lamang isang salita, kundi isang gabay na magtutulak sa bawat adventurer na magpatuloy sa kanilang landas na may pag-asa at tiwala sa Diyos. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.